Good evening, guys! Welcome to another vlog. For today's vlog, mag-try ako magluto ng whole chicken sa air fryer. Yan. So, may sibuyas tayo dito na dahunan. May ano na tayo, may black pepper, may asin, may paprika. Pigaan natin ng lemon. Ayan. Ay, nakakasawa na yung luto na ano. Lagyan natin ng bawang, tapos cherry tomato. Ayan. Kahit ano-ano lang dito sa kusina ko. Tapos lagyan natin ng silver swan, suka. Ayan. Wala man akong oyster sauce. Ito na lang ano, pang chicken din ito. Indomie. Ayan. Tapos mag-slice tayo ng sibuyas. Ang kutsilyo ko. Try natin itong recipe ko. <laughs> Kagabi, nag-KFC sa New Year. Ngayon, iba na naman. Hanap-hanap tayo ng tapos luya. Wala man akong tanglad. Kung ano ba yun sa lemongrass. Wala man lemongrass. Wala ding ano nga pangalan doon. Walang magic-magic sarap. Wala lahat ito, guys. Pagulong-gulong natin yung manok dito para pagulong-gulong natin bago natin ipasok ang mga itong ingredients. Ayan siya. Manamis-tamis, maasim nga. <laughs> Abasta. <laughs> Yun na. Diba? Hindi man masunod lahat. Madamihan ko ng ano ko, guys.
So, anong kinalabasan nito guys? Lechon. Lechon sa oven. Nagsilabasan na eh. Ang lechon nga sa Pilipinas, ano lang eh. Tanglad lang. Ayos na. Marami man siya. Ipasok ko itong sauce niya sa loob. Ayan. Tapos balutin ko muna ito ng ano, foil. Balutin ko muna siya ng foil bago ko ano, para pag maluto-luto na siya, tanggalan ko ng foil para hindi siya masunog agad. Kung masunog man siya, di luto na siya. Yan. Wala akong foil. Wala na akong foil. So, yan na guys. So, sinisiting ko sa 200 tapos 40 minutes. Itingnan natin yan mamaya pag katapos ng 40 minutes kung anong result. Yan na po ang resulta sa ating manok na naluto sa air fryer. Yan na po siya. Try ko na lahat. Ito na ang pinapangarap. Oh, tikiman porsyon na. Masarap talaga pag may tanglad. Tanglad lang talaga ang makapabango sa litson. Ayan. Yan, ang timpla niya nandito.
Hindi isbal.
Ayun na naman, sinundan na naman niya ako.
Ikaw lang yun.
Magpapaluto ng rice yan.
You make me skinny.
No.
Why be skinny?
I like to cook.
I will pay for it. For what?
Cook. And cook. Make like this and
Mama.
Para maghati ng lechon mo.
Mama said
Ano, eh, hatiin mo na kung gusto mo. Saan banda? Ito, kunin mo.
Ay, sa kulig.
Hindi ganun mo.
Hindi ka talaga. Mama, sasakalan, I eat first.
no.
Kamutin mo nga yan. Hawakan mo dyan.
Pero daw yan.
Salamat po mahilig sa litson. Ewan ko lang dyan sa baba na sauce.
Sarap ng lechon.
Tanglad lang talaga kulang ito. Sabi ko magtingin ako sa kabayan ng tanglad. Eh, wala man akong tanglad nakita.
Masarap yun.
Wow.
Oo.
Pwede na mag-litson.
Hindi ka lang mapatay.
Pwede na! Pag may tanglad yan, litson na talaga. Hindi namin naubos. May pang-ulam pa kami bukas. Ayan. Hindi nauubos. Kasi may sawsawan pa na bagoong may kamatis. So, yan. Yan lang po ang aking ginawang nag-try na magluto sa air fryer. Ito na ang resulta. So may pang-ulam pa kami bukas. Pwede ito initin sa air fryer. Pwede ito lagyan ng gulay kasi maraming gulay ngayon. Ibibigay ng gulay. Ayan. Maghimay-himay pa ako ng mga gulay. Ilagay ko sa freezer para may madukot-dukot ako pag walang luto. Tulad dito bukas. Lagyan ko to yung Baguio beans bukas. Kaya maraming Baguio beans. At saka cauliflower. So guys, Hanggang dito lang po ang aking ganap sa gabing ito. <laughs> Kung baguhan pa kayo sa aking channel, please do subscribe my YouTube channel, Nadera Ivy, and don't forget to click the bell para makita ninyo ang aking i-upload na mga video sa susunod na mga araw. Bye-bye! God bless us all!
So guys, dito sa air fryer, marami ka palang magagawa dito. Nasubukan ko na yung manok, yung mga ano-ano. Nasubukan ko na dito. Tapos gumawa pa nga ako ng cake dito. Naluluto siya pero siyempre parang cookies. Na-over siguro sa minutes paglagay ko. So malaking pakinabang pala ito. Yung manok kong ino-oven dito, para din siyang litson ang kinalabasan. So, sulit din ang presyo nito kahit may kamahalan. Ayan, Philip ang brand. Pero makagawa ka talaga kahit anong gawin mo. Dito nga ako mag-iinit ng tinapay, parang ano, oven toaster. I-setting mo lang sa minutes, ilang minutes ang pag ano, pwede na. Yan. Humanda ka sa akin. <laughs> Makabili din ako balang araw. Ay maluwang pa yung karton ko, wala pang laman.
Yun na po ang aking paggawa ng chicken sa air fryer. Kung baguhan pa kayo sa aking channel, please subscribe my YouTube channel, Nadera Ivy, and don't forget to click the bell para updated pa kayo sa i-upload ko pang mga video. Bye-bye!